Alam ko na napansin mo ito. May isang bagay sa kanya na napakalakas, napaka-intense, na ni siya mismo ay hindi maintindihan ng tama. Para bang may apoy doon sa loob, ngunit hindi niya alam kung paano ito ipakita. Nadarama niya ang lahat ng may napakalaking intensyon, ngunit hindi niya magawang kumilos. Nakikita mo ito ng malinaw, hindi ba? Sinusubukan niya, ngunit palagi siyang tila lumalayo. At ang tanong na nananatili ay, ano ang humahadlang sa kanya? Gusto niya, ngunit natatakot siya. May pader doon, isang harang na siya mismo ang bumuo. Pakiramdam niya na may isang bagay sa loob niya na nagsasabing sige na, ngunit may isa pang bahagi ng kanyang sarili na sumisigaw na lumayo. Ang panloob na tunggalian na ito ay hindi matitiis. Minsan, nararamdaman pa niyang kapag nagbukas siya ng lubusan, mawawala ang kontrol niya sa lahat. Ito ay isang halo ng mga damdamin na hindi niya alam kung paano iproseso. At iyan ang dahilan kung bakit nararamdaman mo na siya ay umatras, na hindi siya sumusuko. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi niya alam kung paano. Tinitingnan mo siya at napapansin na ang nararamdaman niya para sa iyo ay totoo, napakalakas, ngunit sa parehong oras siya ay nakagapos. Sinusubukan niyang labanan ang buhol-buhol na mga emosyon na ito, ngunit sa ilalim nito, natatakot siya na mawala sa lahat ng ito. Takot na magbigay at sa huli masaktan. Kaya't siya ay nagsasara, lumalayo, at ikaw ay nagtataka kung nararamdaman niya ang parehong bagay na nararamdaman mo. Ngunit nararamdaman niya. Maniwala ka, nararamdaman niya ang lahat. Ngunit ang takot na ito, ang kawalan ng katiyakan, ay humaharang sa lahat. At kahit gaano niya kagustuhan, kahit gaano kalaki ang hangarin, hindi niya magawang gumawa ng susunod na hakbang. Siya ay paralisado, nag-aalinlangan, bihag ng kanyang sariling mga insecurities. At kailangan mong maunawaan na ito ay hindi tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kanya. Hindi lang niya alam kung paano harapin ito. At, sa ilalim nito, sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na baka mas mabuti nang walang gawin. Ngunit ang damdamin ay naroroon. At ito ay mas malakas kaysa sa kaya niyang kontrolin. Alam kong nararamdaman mo ito. Alam mo ba yung pakiramdam kapag nasa harap mo siya, tapos ang tanging ginagawa niya ay lumayo, magtago sa likod ng mga walang laman na salita, o mga kilos na tila hindi tugma sa tunay na nangyayari? Napaisip ka na ba na baka kinakabahan lang siya ng husto? Takot na magbigay ng buong buo at mawalan ng kontrol. Dahil, kung hayaan niyang umagos ang lahat, baka masyado siyang maging marupok, at iyon ang nakakatakot. Hindi niya alam kung paano ito haharapin. Nararamdaman niya ang isang bagay na sobrang tindi para sa iyo na, sa totoo lang, hindi niya alam kung saan magsisimula. Para bang ang tanging magagawa niya ay protektahan ang sarili niya, maglagay ng distansya, dahil sa kaibuturan, naniniwala siya na kung lalapit siya ng husto, mauwi lang siya sa pagkasugat. Mayroon siyang harang sa loob niya, isang bagay na napakalalim na ni hindi niya kayang ilagay sa mga salita.
Napansin mo na ba kung paano niya iniiwas ang tingin, kung paano siya umiiwas kapag ang usapan ay nagiging masyadong malapit? Hindi ito dahil hindi niya pinapahalagahan, hindi dahil wala siyang nararamdaman. Hindi niya lang talaga alam kung ano ang gagawin sa lahat ng ito. At ikaw nandoon ka, tinitingnan kung ano ang pinagdadaanan niya, sinusubukang intindihin kung ano ang nararamdaman niya, at, sa kaibuturan, alam mo na, totoo ito. Ang problema ay wala siyang ideya kung paano haharapin ang ganito katinding emosyon. Sinusubukan niya, pero kasabay nito'y umiiwas din hindi dahil ayaw niya, kundi dahil ang takot na mawala sa ganito ay napakalaki na mas pipiliin pa niyang manatili sa komportableng lugar ng kawalan ng aksyon, kaysa isugal ang pagbukas ng puso. Mayroon siyang ganitong pagkakulong sa loob niya, at ang mas masaklap, nararamdaman niyang wala siyang magawa laban dito. Para bang nalulunod siya sa dagat ng emosyon at hindi niya alam kung paano lumangoy patungo sa ibabaw. Napansin mo ba na, kapag lumalapit ka, siya ay madalas na umaatras? O, kapag sinusubukan mong magbukas, lalo siyang nagsasara. Natatakot siyang mawala. Natatakot siyang gawin ang hakbang na yon na magpakatotoo ng lubusan. Ayaw niyang makita mo kung gaano ito nakakaapekto sa kanya. Kung gaano niya nararamdaman ang bigat ng hindi niya maisagawa na maging kung sino talaga siya kapag kasama ka. Dahil, sa totoo lang, pakiramdam niya ay baka hindi siya sapat para sa'yo. At ang takot na yon, ang pagdududa sa sarili, ang nagpapatigil sa kanya. At, kasabay nito, nararamdaman niya ang kagustuhang maging tapat, na ipahayag sa iyo ang lahat ng nangyayari sa loob niya, ngunit hindi niya alam kung paano. Wala siyang tamang mga salita, hindi niya alam kung paano haharapin ang pagsabog ng mga emosyon, at ang tanging magagawa niya ay lumayo at subukang itago ang bahaging iyon ng kanyang kahinaan. Dahil, para sa kanya, ang maging mahina ay parang pagpapakita ng sarili sa isang paraang hindi siya kailanman naturuan. Hindi siya naturuan na magtiwala, na magpakatotoo ng walang takot na mahusgahan. At, kahit alam niyang malamang hindi mo siya uusigin, mas malakas ang kanyang kawalang katiyakan kaysa sa kanyang pagnanais. Marahil napansin mo na inilalagay niya ang sarili sa mga sitwasyon kung saan may kontrol siya, kung saan hindi niya kailangang magbukas ng sobra. At ikaw mabuti, naroon ka pa rin, hindi maintindihan ang nangyayari, dahil hindi ka niya kailanman pinapayagan na masaksihan ang sapat upang malaman mo ang nangyayari sa loob niya. Binibigyan ka niya ng sapat upang malaman mo na may nangyayari, ngunit hindi sapat upang maramdaman mong maaasahan mo siya. Dahil nararamdaman niyang mahina siya kapag sinusubukan niyang ipakita ang higit sa kanyang sarili. Natatakot siyang makita mo siya at isipin siyang mahina. At ang takot na maging mahina, na hindi maging sapat, ay isa sa pinakamalaking harang na kanyang kinakaharap. Napapansin mo ba na minsan, kapag tinitingnan ka niya, may halong pagnanasa at takot sa kanyang mga mata?
Gusto niyang magpakasaya, pero may kung ano sa loob niya ang nagsasabing huwag iyon gawin. Hindi dahil hindi siya nagtitiwala sa iyo, kundi dahil hindi siya nagtitiwala sa kanyang sarili. Hindi siya nagtitiwala sa kanyang sariling halaga, hindi nagtitiwala sa kanyang kakayahang maging marupok nang hindi tuluyang nawawala. Nararamdaman niya, nang may matinding damdamin, na maaari siyang mawala sa damdaming ito, at labis siyang natatakot dito. Alam kong gusto mo siyang bumukas, na hayaan niyang lumabas ang lahat ng ito. Pero hindi niya alam kung paano. Hindi niya alam kung paano ilabas lahat ng nangyayari sa kanyang isipan. At kahit gaano pa niya kagustuhin, kahit nararamdaman niyang maaaring mag-iba ang lahat, natatakot siyang ilantad ang sarili sa ganitong paraan. At sa kaloob-looban, alam niya na kung magbubukas siya ng lubusan, kung tunay niyang ipapakita ang nasa loob niya, kakailanganin niyang harapin ang lahat ng sakit na sinusubukan niyang iwasan. Dahil may mga bagay siyang hindi pa nalulutas sa loob niya, mga bagay na nagdudulot sa kanya ng pagkabalisa, mga bagay na hindi niya ganap na nauunawaan, ngunit lagi siyang hinahadlangan na magpakasaya ng buong buo. Napapansin mo ba na kapag malapit siya sa'yo, tahimik siya, na parang iniisip ang lahat, ngunit hindi alam kung saan magsisimula? Gusto niyang sabihin sa'yo lahat ng bagay, pero hindi matuloy ang mga salita. Nakaipit ang mga salita, na para bang labis ang simpleng pagbigkas ng mga iyon para sa kanya. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi niya alam kung paano gawin iyon nang hindi nararamdamang marupok, nang hindi nararamdamang maliit. At ito ang pinakamalaking hadlang, ang takot na maging marupok, ang takot na ipakita kung sino siya talaga. Dahil sa tingin niya, kung gagawin niya yon, maaring siya ay itatapon, tatanggihan. At alam mo ba kung ano ang mas nakakalungkot sa lahat ng ito? Hindi niya makita na, kung magbubukas siya, kung hahayaang makita mo kung ano talaga ang nararamdaman niya, maaaring maging iba ang mga bagay. Ngunit hindi niya maaaring gawin ito. Hindi niya maiwaksi ang takot na yon. At patuloy siyang magpapatuloy doon, sinusubukang protektahan ang sarili, isinasara ang puso, hanggang mapagtanto niyang hindi na niya kayang mabuhay ng ganito ng mas matagal. Mapapagtanto niya, sa kalaunan, na ang takot na ito ang pumipigil sa kanya na maging masaya, na mabuhay ng talagang gusto niyang maranasan. Ngunit hanggang sa dumating ang sandaling iyon, patuloy siyang makukulong sa siklo ng pagliligtas sa sarili, nang hindi malaman kung paano aalis dito. Alam ko na nararamdaman mo ang pagkabigo sa nakikita mo siyang nasa ganitong panloob na pakikibaka. Nararamdaman mo ang sakit ng pagnanais na sana mas bukas siya, mas tapat, mas naroroon. Ngunit nakikipaglaban siya laban sa isang bagay na mas malaki kaysa sa nakikita mo. At ito ay hindi tungkol sa iyo. Hindi dahil ayaw niya sa iyo o dahil ayaw niyang makasama ka. Tungkol ito sa kanya. Kailangan niyang lutasin ang digmaang ito sa loob ng sarili bago siya maging ganap na handang magbigay ng buong sarili. Ang katotohanan ay, kung mayroon siyang lakas ng loob na magbukas, mapapagtanto niya na wala siyang dapat ikatakot.
Na naroroon ka, hindi para husgahan siya, kundi para tanggapin kung sino siya. Na naroroon ka, naghihintay na siya ay makalaya. Ngunit hanggang sa pahintulutan niya ang sarili sa hakbang na iyon, magiging isang mahabang proseso ito. At marahil hindi niya kailanman gagawin ang desisyon na iyon ng mag-isa. Marahil kailangan niya ng isang tao na magpapakita, sa maingat na paraan, na hindi niya kailangang matakot na ipakita ang kanyang kahinaan. Kailangan niyang maintindihan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa kahinaan, mula sa lakas ng loob na magbukas at tanggapin na, gaano man siya kahina, maaari pa rin siyang tanggapin at mahalin ng ganoon. Sa ngayon, magpapatuloy siyang magtago sa likod ng pader na ito, sinusubukang hanapin ang paraan upang maramdaman ang seguridad, sinusubukang intindihin ang sarili niyang mga damdamin. At magpapatuloy kang subukan, maghintay, maniwala na, balang araw, magbubukas siya. Ngunit kailangan mong malaman, ito ay isang panloob na labanan na kailangan niyang mapagtagumpayan mag-isa. Maaari kang nandyan sa tabi niya naghihintay. Ngunit kailangan niyang mapalaya ang sarili mula sa kanyang mga takot bago maging tunay na handang magpakawala. Nakikipaglaban siya sa isang bagay na hindi mo nakikita, isang labanan na nagaganap sa loob niya sa lahat ng oras. Hindi niya ito ginagawa para saktan ka, hindi dahil hindi siya nagmamalasakit, kundi dahil hindi niya kayang makita ang sarili bilang isang taong karapat-dapat mabuhay ng kung ano ang maibibigay mo. At, sa paano man, naniniwala siya na kung talagang malalaman mo kung sino siya, maglalayo ka. Naniniwala siya na, kung malalaman mo ang kanyang kawalang katiyakan, ang kanyang takot, ang kanyang kahinaan, titignan mo siya at iisipin, hindi, hindi sulit. At ito ay napakasakit. Dahil, kung mayroon lamang siyang tapang na magpakawala, makikita niya na alam mo na ito. Napansin mo na may takot siya, nakita mo na nagsasara siya, ngunit hindi mo siya huhusgahan dahil doon. Alam mong sa likod ng kalaswaan o pag-iwas na ito, mayroong isang tao na kailangang maintindihan. At nandyan ka, handang yakapin ang lahat ng kanyang maiaalok. Ngunit hindi pa siya naniniwala. Hindi siya naniniwala na matatanggap mo siya sa lahat ng kanyang mga imperpeksyon, sa lahat ng kanyang mga pagkukulang. Hindi siya naniniwala na makikita mo sa kanya ang higit pa sa kanyang mga kawalang katiyakan. At alam mo ba kung ano ang pinakamahirap? Iyon ay gusto niya. Gusto niyang higit sa lahat na magbukas, maging totoo sa'yo, iwanan ang maskara na suot niya ng napakatagal na panahon. Ngunit, sa kaloob-looban, nararamdaman niya na siya ay nagpapakita ng kahubaran sa harap ng isang bagay na hindi niya alam kung paano haharapin. Natatakot siya na sa pagpapakita ng tunay niyang sarili, maiwanan ka. At siya, sa kanyang baluktot na pananaw sa sarili, iniisip na hindi siya karapat-dapat sa isang bagay na napakaganda, napakatotoo kagaya ng kung ano ang iniaalok mo. Nakikita niya ang sarili bilang isang taong hindi kayang tumbasan ang iyong mga inaasahan, isang taong, sa anumang paraan, hindi karapat-dapat sa iyong pag-ibig, iyong atensyon. Dahil dito, nagtago siya. Dahil dito, lumalayo siya.
Hindi dahil may nagawa kang mali, hindi dahil ayaw niyang makasama ka, kundi dahil nararamdaman niyang siya'y maliit sa harap ng isang napakalaking bagay. At ikaw, hindi alam ito, ay patuloy na nagsisikap na makipag-ugnay, sinusubukan mong maintindihan, ngunit siya, sa halip na magbukas, ay lalo pang nagsasara. Para bang may pader sa pagitan niyong dalawa, isang pader na hindi ikaw ang gumawa, kundi ang kanyang kawalan ng tiwala sa sarili, ang takot niya na magpakatotoo. Alam ko na nakakapagod. Alam ko na minsan, nararamdaman mong nalilito ka, sinusubukang humanap ng paraan upang bihagin ang emosyonal na pader na kanyang ginawa. Sinusubukan mong maging matyaga, sinusubukan mong maging mapag-unawa, ngunit, sa kaloob-looban, ang gusto mo lang ay siya'y mapalaya sa takot na ito. Gusto mong makita niya kung gaano siya ka-espesyal, kung gaano siya kakayahang makaranas ng isang bagay na kamangha-mangha. Ngunit hindi pa niya makita yon. At ang kailangan mong maunawaan ay hindi niya ito magagawa mag-isa. Hindi niya kayang makalabas sa ganitong siklo ng auto-sabotage nang walang tumutulong sa kanya na makita ang mga bagay sa ibang perspektibo. Kailangan niyang ipakita mo sa kanya, sa paraang magiliw, na hindi niya kailangang matakot na maging siya mismo. Kailangan niyang maramdaman na, kung siya'y magbubukas, kung ipapakita niya ang kanyang kahinaan, nariyan ka para suportahan siya, upang yakapin siya. Ngunit hindi ito mangyayari agad-agad. Hindi niya agad-agad ibababa ang kanyang mga gwardiya. Kakailanganin niya ng panahon. Kakailanganin niya ng tiwala na, hanggang ngayon, hindi pa niya natatagpuan sa kanyang sarili. At ang pinakamahirap sa lahat ng ito ay hindi niya alam kung paano humingi ng tulong. Hindi niya alam kung paano titingin sa iyo at sasabihin, "Kailangan kita, pero natatakot ako." Hindi niya alam kung paano ipahayag ang pangangailangang ito. Dahil, kahit nais niyang gawin ito, hindi niya kayang paniwalaan na may isang taong tulad mo na handang harapin ang emosyonal na kaguluhan na daladala niya. Iniisip niya na, kapag siya'y nagbukas, makikita mo ang lahat ng kanyang pagkukulang, at ito ang maglalayo sa iyo. At ang hindi niya napapansin ay sa pagtatago ng lahat ng ito, sa paglayo sa iyo, lumilikha siya ng mas malaking distansya sa pagitan niyo. Siya ay nakabilanggo sa siklong ito, sinusubukan hanapin ang paraan upang harapin ang sarili niyang damdamin nang hindi alam kung paano. Hindi niya alam kung paano harapin ang sumasakal na damdaming ito. Hindi niya alam kung paano yakapin ang kahinaan nang hindi nararamdamang siya'y lumulubog dito. At ang nag-iisang paraang alam niyang gawin para harapin ang lahat ng ito ay tumakbo. Tumakbo palayo sa iyo, tumakbo mula sa mga damdamin, tumakbo mula sa lahat ng bagay. Hindi dahil ayaw niyang makasama ka, kundi dahil, sa loob-loob niya, takot siya na maging tunay na siya. At ang takot na mawala sa lahat ng ito ay napakalaki, kaya mas pinipili niyang ilayo ang sarili, iwasan ang anumang bagay na maaaring magdulot sa kanyang maging mas mahina. Nakikita mo ang lahat ng ito ng malinaw, hindi ba? Nakikita mo kung gaano siya naguguluhan. Pero hindi niya nakikita. Hindi niya nakikita ang iyong napansin na. At iyon ang pinakamalaking sakit.
Dahil kahit anong pilit mong ipakita, kahit gusto mong ipakita sa kanya kung ano ang nangyayari, nakakulong pa rin siya sa kanyang mga kawalang tiwala. Nililinlang pa rin niya ang sarili niya, naniniwalang, kung ipapakita niya ang kanyang kahinaan, mawawala ang kanyang kontrol. Pero ang hindi niya alam, sa pagsubok kontrolin ang lahat, sa pagpapanatili ng distansya, nawawalan siya ng tunay na mahalaga. Nawawalan siya ng pagkakataon na maranasan ang totoo, ang tunay. Dahil hindi niya nauunawaan na, sa pagtatago sa likod ng takot, isinasara niya ang sarili sa posibilidad ng isang malalim na koneksyon. Lumalayo siya sa isang bagay na maaaring eksakto kung ano ang kailangan niya upang maghilom, upang lumago, upang sa wakas maintindihan na karapat-dapat siyang mahalin sa kung sino siya. Alam ko na pagod ka na sa paghihintay, pagod sa panonood sa kanya na nagtatago, lumalayo, sa pagsubok intindihin kung ano ang nangyayari sa kanyang isip. Pakiramdam mo'y naibigay mo na ang lahat, pero parang walang nagbabago. At nagsisimula kang magtanong kung nararamdaman niya rin ba ang pareho. Kung meron ba siyang kailangan upang buksan ang kanyang puso. Naiintindihan ko. Pagod ka na, pagod sa pagsubok intindihin ang isang bagay na tila malinaw na sayo. Pero, sa kaloob-looban mo, alam mong hindi niya ito ginagawa dahil ayaw niya. Ginagawa niya ito dahil hindi niya alam kung paano. Hindi niya alam kung paano haharapin ang nararamdaman niya, at iyon ang pumipigil sa lahat na magbago. Hindi niya alam kung paano ka titingnan at makita ang isang tao na kanyang kayang maging sarili. Hindi niya alam kung paano yayakapin ang kanyang mga damdamin nang hindi natatakot mahatulan. At kahit anong pilit mo, kahit gaano mo ibinuhos ang sarili mo sa relasyon na ito, wala pa rin siyang tapang na gawin ang susunod na hakbang. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil natatakot siya. Natatakot na maging mahina. Natatakot na mawala ang sarili. At ang masama pa doon, habang siya ay nananatiling sarado, nawawala ang pagkakataon niyang maging masaya. Nawawala ang pagkakataon niyang maranasan ang totoong buhay, isang bagay na malalim. At habang siya ay lumalayo, patuloy na lumalaki ang distansya sa pagitan niyo. At sa isang punto, mapapansin niya na sa pagsisikap niyang protektahan ang sarili niya, siya mismo ang lumayo sa pinakaasam niya. At noon lamang, marahil, mapagtatanto niya na ang tunay na kalayaan ay nasa pagbigay ng sarili, sa pagiging mahina, sa pagpayag na maging kung sino siya talaga, nang walang takot na mabigo. Ngunit hanggang sa dumating ang sandaling iyon, patuloy siyang magkakaroon ng pakikibakang pansarili. Patuloy siyang lalayo, lilikha ng mga distansya, sinusubukang protektahan ang sarili mula sa isang bagay na hindi niya alam kung paano haharapin. At ikaw, syempre, magpapatuloy na nariyan, sinusubukang maging matyaga, sinusubukang umunawa, sinusubukang ipakita sa kanya ang alam mo na, na ang nararamdaman niya ay totoo, na maaari siyang maging kung sino siya sa tabi mo, na hindi niya kailangang matakot. Ngunit hanggang sa payagan niya ang kanyang sarili, patuloy siyang mapapabilang sa siklong ito, sa tahimik na labanang ito.